Nagsisimula ang pelikula sa pamamagitan ng pagpapakita ng ating pangunahing karakter na pinangalanang Ranger. Kasalukuyan niyang hinahanap ang kinaroroonan ng isang kriminal na kakatakas lang sa kulungan. Hindi nagtagal, nalaman niyang lasing na lasing ang kriminal. Pagkatapos ay sinabi ni Ranger na maaari niyang ibalik siya sa kulungan kung ayaw niyang baguhin ang dati niyang ugali. Nangako rin ang kriminal na pagbubutihin niya ang kanyang pag-uugali at sisikapin na maging mas mahusay. Nakatanggap ng tawag si Ranger mula sa opisina, kung saan siya ang naatasan na pigilan ang sasakyan ng magnanakaw na nagkataon na dumadaan sa kinaroroonan ng kasalukuyang lokasyon ni Ranger. Hindi nagtagal, dumaan ang sasakyan ng magnanakaw sa lugar na iyon, at sinubukan ng dalawang pulis na habulin ang sasakyan ng magnanakaw. Pero dahil mahina ang kanilang sasakyan, sa wakas, naiwan sila ng magnanakaw. At pagkatapos ay nagpasya ang pinuno ng magnanakaw, na nagngangalang Declan, na bumaba sa kotse. Pagkatapos ng hindi nag-aksaya ng oras, agad niyang binaril ang kotse ng pulis. Sinusubaybayan ni Ranger ang sasakyan ng magnanakaw, at sinubukan niyang barilin ito mula sa napakalayo. Sa wakas, nagawang tamaan ni Ranger ang tangke ng sasakyan, na nagpahinto sa sasakyan. Agad na lumabas ng sasakyan ang mga magnanakaw, at muli silang inatake ni Ranger. Muntik nang mamatay silang dalawa, ngunit sa kasamaang palad, nagawa ni Declan na makatakas. Lumipat ang eksena sa Texas City. Si Ranger, nakakagising lang mula sa pagtulog, ay binisita ng isang FBI agent na nagngangalang Smith. Dito, sinabi ni Smith na ang kanyang layunin ay makipag-usap kay Ranger. Kung saan iniulat niya na si Declan, ang pinuno ng mga magnanakaw kanina, ay inaresto na ngayon ng Mexican police, at hiniling ni Smith kay Ranger na sunduin siya sa Mexico. Tumanggi si Ranger. Bakit kailangan niyang gawin ang trabahong ito? Sinabi ni Smith na si Declan ay isang napakadelikadong kriminal. Kaya, ipinagkatiwala lang niya ang gawaing ito kay Ranger. Pagkatapos ng kaunting pag-iisip, sa huli, nais din ni Ranger na tanggapin ang assignment. Kinabukasan, dumating si Ranger sa hangganan ng Mexico. Pagkatapos ay binalaan ng Mexican police si Ranger na mag-ingat dahil hindi ordinaryong kriminal si Declan. Sinabi rin ni Ranger na huwag mag-alala dahil gagawin niya ng tama ang kanyang trabaho. At pagkatapos ay inilipat si Declan sa kotse ni Ranger. Agad silang tumungo sa kulungan ng Texas. Ngunit nang nasa daan, biglang binangga ang kanilang sasakyan. Hindi nagtagal, may mga taong may dalang baril na bumaba sa sasakyan at agad silang inatake. Hanggang sa mamatay ang kaibigan ni Ranger, at sinubukan ni Ranger na lumaban. Ngunit sa kasamaang palad, dahil nag-iisa lang siya, kinailangan ni Ranger na tumakas. Sa kabutihang palad, nagtago si Ranger sa likod ng isang puno bago siya binaril ng lalaki. Sila pala ang mga kaibigan ni Declan na balak siyang palayain. At pagkatapos ay agad silang tumakbo palayo doon, nang marinig nila ang sirena ng sasakyan ng pulis. Nakaligtas si Ranger at agad na dinala sa ospital para sa paggamot.
Lumipat ang eksena sa Ukraine. Pumunta doon si Declan para makipagkita sa isa sa kanyang mga kaibigan, isang nagbebenta ng armas. Dito ay sinabi ng kanyang kaibigan na handa na ang armas na inorder ni Declan. Ang sandata ay isang missile na gumawa ng malawakang pagsabog na maramdaman sa buong mundo. Sinabi ni Declan na una niyang sasalakayin ang lungsod ng London, England. Malalaman natin sa impormasyon na si Declan ay isang terorista na nagtrabaho sa ilalim ng isang organisasyon. Pagkatapos ay inutusan ni Declan ang kanyang kaibigan na ipuslit ang armas sa isang tiyak na address. Bumalik sa Texas, ngayon ay nakita na si Ranger, na naka-recover na, ay muling sinalubong ni Smith. Dito, humingi ng paumanhin si Smith sa nangyari kay Ranger kahapon. Nag-aalok siya ng trabaho kay Ranger para tugisin muli si Declan. Ngunit talagang tumanggi si Ranger dahil nag-aalala siya para sa kanyang kaligtasan. Sinabi ni Smith na gagawa si Declan ng terorismo sa London, England. Kaya, kung hindi siya tutulungan ni Ranger, maraming tao ang mamamatay. Nang marinig iyon, sa huli, nais din ni Ranger na sumama kay Smith. Pagkatapos ay agad silang umalis patungo sa lungsod ng London. Pagkalapag ng kanilang eroplano ng ligtas ay sinundo sila ng pinuno ng ahente doon. At natuklasan na ang pinuno ng ahente na ito ay nagngangalang Geddes. Dito, sinabi ni Geddes na si Ranger ang napili dahil nakaligtas siya sa pag-atake ni Declan at ng kanyang kasabwat. Pagkatapos ng lahat, ang mga naunang ahente ay hindi nila kayang hulihin si Declan dahil sa kanyang koneksyon. At pagkatapos ay nasa London na ngayon si Declan, katatapos lang niya ng adult scene kasama ang girlfriend niya. Nang matapos ay humingi siya ng permiso na umalis sa lugar na iyon. Nagalit ang kanyang girlfriend na si Angel dahil pinuntahan lamang siya ni Declan para paputukan. Pagkatapos ay nagpunta sina Ranger at Smith sa isang bar sa sentro ng lungsod. Pumunta sila doon na nagbabalak na makipagkita sa isang matandang kaibigan ni Smith. At ang nakipagkita kay Smith ay si Angel, ang girlfriend ni Declan. Dito, ipinarating din ni Smith ang layunin ng kanyang pagdating, ibig sabihin, ang pagtatanong kung nasaan si Declan. Sinabi rin ni Angel na nakipagbakbakan siya kay Declan kahapon, pero nakaalis na si Declan, at hindi niya alam kung saan si Declan pupunta. Medyo naiinis si Smith sa kanya dahil walang paraan na hindi alam ni Angel kung nasaan ang boyfriend niya. Pagkatapos ay sinabi ni Angel na sasabihin niya sa kanila ang lahat kung palayain nila ang kanyang kaibigan na kasalukuyang nakakulong sa kulungan ng Texas. Si Ranger, na nakarinig tungkol dito, ay nagnanais ding palayain ang kanyang kaibigan. Sa wakas ay sinabi sa kanila ni Angel ang lokasyon ng hideout ni Declan. Walang pag-aaksaya ng oras, pumunta sila sa lugar na tinutukoy ni Angel kanina. Pagkapasok nila, ay bigla silang sinugod ng mga tauhan ni Declan.
At pagkatapos, nagkaroon ng laban sa pagitan ng tauhan ni Declan at Ranger. Dahil nawala ang kanyang balanse, sa wakas ay nagawang talunin ng lalaking iyon si Ranger. At agad siyang tumakbo palayo. Kinabukasan, makikita natin si Declan, at ang kanyang subordinate na nagngangalang Oleg ay dumating sa isang lugar. Nakipagkita sila sa isang chemical weapons scientist para magbayad sa karagdagang armas, ngunit sila pala ay mga traidor at binaril ang scientist para mamatay. Pagkatapos ay umalis sila dala ang mga sandata na kemikal. Bumalik ang eksena kina Smith at Ranger, na nagpapahinga, umiinom ng tsaa habang nilalanghap ang hangin sa umaga. Hindi nagtagal, dumating si Oleg, at binaril silang dalawa ng ilan sa kanyang mga tauhan. Ngunit sa kabutihang palad, nagawa ni Smith na barilin si Oleg sa kanyang leeg. At nagkaroon ng shooting action. Sa wakas, si Smith at gayon din si Ranger ay nakatakas mula sa lugar na iyon, habang si Oleg na nasugatan, ay agad na sinundo ni Declan. Ngayon, nagsimulang mapagtanto nina Smith at Ranger na palagi silang sinusundan ng mga kriminal na iyon. Kaya't napagpasyahan nilang kumilos at hanapin si Oleg sa kanyang base. Pagdating doon, binugbog ni Smith ang isa sa mga gwardya na nagbabantay sa kinaroroonan ni Oleg. Sa pagdating sa silid ni Oleg, sa kasamaang palad, hindi nila siya nakita doon. Hindi nagtagal, dumating si Oleg at ang ilan sa kanyang mga tauhan sa kanyang base, at naganap ang mga pamamaril. Matapos ang lahat ng mga tauhan ni Oleg ay matagumpay na napatay, nagkaroon ng labanan sa pagitan nina Ranger at Oleg. Sa wakas, matagumpay na binulag ni Ranger ang mga mata ni Oleg. Sa kasamaang palad, kahit na nasira ang kanyang mga mata, nakatakas pa rin si Oleg. At mukhang bumisita si Geddes kay Ranger, habang nasa ospital si Smith. Dito, tinanong ni Geddes kung mayroon siyang impormante na nakakaalam kung nasaan si Declan. Ngunit ang impormante ay kasalukuyang tinatakot ang pulisya sa pamamagitan ng pagpapasabog sa kanyang sarili. Nang walang pag-aaksaya ng oras, agad nilang kinakausap ang impormante. Dito, naglakas loob si Smith na pumasok sa loob para itanong kung saan gagawin ni Declan ang pag-atake. Una, ayaw sabihin ng lalaking iyon kay Smith, ngunit pagkatapos makumbinsi, sa wakas ay sinabi ng lalaking iyon kay Smith kung nasaan si Declan. Hindi nagtagal, automatikong sumabog ang bombang iyon kasama ang lalaki. Inimbitahan ni Smith si Ranger at ang iba pang pulis na arestuhin kaagad si Declan. Ngayon ay makikita na si Declan at ang kanyang mga tropa ay handang umatake. Gumagamit sila ng mga armas na pampasabog na binili nila mula sa Ukraine kanina. Ang unang pagsabog ay ilulunsad sa Big Bang sa gitna ng London.
At pagkatapos ay susundan ito ng pag-atake sa iba pang mahahalagang lugar. Pagkatapos ang pinuno ng organisasyon ni Declan ay nag-utos kay Declan na kanselahin ang aksyon para sa ilang kadahilanan. Ngunit walang pakialam si Declan at sinabi nitong lahat ng ito ay matagal na niyang inihanda. Inutusan din niya si Oleg na maghanda at simulan agad ang pag-atake. Samantala, sa labas ng gusali, naghahanda ang mga pulis, si Ranger, at Smith. Pagkatapos ay hahatiin nila ang gawain para makapwesto ang mga pulis mula sa kabilang gusali. Kasabay nito, naatasan sina Smith at Ranger para pumasok sa gusali. Pagkatapos ay sinimulan nilang patayin ang mga gwardya. Pagkatapos, bumalik si Ranger upang makipaglaban kay Oleg, at naulit ang laban. Sa wakas, natalo ni Ranger si Oleg sa pamamagitan ng paghampas ng martilyo sa kanyang ulo. Pagkatapos ay agad na umakyat sina Smith at Ranger. At inutusan ni Smith ang kanyang mga tauhan na barilin si Declan mula sa tapat ng gusali. Sa wakas, nagawang bombahin ng mga pulis si Declan at ang kanyang mga tropa, kaya nabigo ang plano ng mga kriminal na salakayin ang lungsod ng London. Ngayon, naiwang mag-isa si Declan, at plano niyang isuko ang sarili sa pulis. Ngunit muli at muli, nagawa ni Declan na makatakas matapos maghagis ng smoke bomb. Malinis na umalis si Declan sa lugar na walang nakakapansin. Pagkatapos ay pinatawag si Ranger at Smith ng pinuno ng ahente, si Geddes. Dito, pinahahalagahan ni Geddes ang kanilang trabaho dahil nagawa nilang iligtas ang lungsod ng London. Bagamat sa huli, ay nakakatakas si Declan. At pagkatapos ay naghiwalay sina Ranger at Smith dahil tapos na ang kanilang gawain. Babalik si Ranger sa Texas habang si Smith ay naka-duty sa London. Ngayon, mukhang si Ranger, na ginagawa ang kanyang trabaho sa pagpapatrolya gaya ng dati. Pagkatapos ay nakatanggap siya ng tawag mula sa London na si Declan ay babalik na ngayon sa pagkilos sa Texas. Bagamat sinisimulan na siyang bantayan ni Ranger, kaya sa oras na ito, nagawa niyang mahuli si Declan. At ito ay tama, nagpahinga si Declan at ang kanyang mga tauhan hindi kalayuan doon. Pagkatapos ay dumating si Ranger na may dalang baril at agad silang tinapos. Matapos mamatay ang lahat ng tauhan ni Declan, muling sinubukang tumakas ni Declan. Ngunit sa pagkakataong ito, nahuli ni Ranger si Declan sa pamamagitan ng pagbaril sa kanya mula sa malayo. Nabaril si Declan sa binti at hindi na muling makatakbo. Hindi nagtagal, kinuha ng mga pulis ng Mexico si Declan dahil naisip nila na ang mga kulungan ng Mexico ay mas angkop para kay Declan. Sa wakas, nahuli si Declan, at ginawa ng maayos ni Ranger ang kanyang trabaho. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.